Ayan po si Jaren.
Ano pangalan nito? Jaren?
Jaren.
Okay, Jaren.
Yan.
May issue. May issue kasi yung mga Fortuner namin. So, or sa dito, yung bushing nito kasi, pag nasira na yung bushing niyan, hindi mo na siya makakambyo. So, makakambyo siya siguro pero hindi siya kakagat. Ayan. So, ang ginagawa ni Kuya, papalit na kami. Ano yan Kuya? Pong, pang matagalan na yan, lifetime na?
Lifetime, sir. Tapos, sir.
Hindi ko papakita yung parts kung ano yung ilalagay nila, no? Ah, pumunta na lang kayo dito kay Ren. Ah, walking wrench. Nag-iba na eh, nagkarbularyo na pangalan eh. So nandito ako ngayon. Dapat nung nakaraan to kaso out of stock kasi mabenta talaga siya para sa mga automatic cars lang siya. Pero nasa inyo na yan kung gusto nyo siyang palitan. So mahirap kasi pag nabutan ka sa Bicol, Baguio, tapos uh, hindi mo kilala yung shop, mahirap na. So yung ginagawa naman ni Kuya is, kasama ba sa maintenance talaga yan? Pag ganyan? O hindi naman.
Hindi, hindi na ako, sir.
Pero kusa na lang siyang hindi makakambyo.
Opo, sir.
Pag ah, makakambyo siya pero hindi kaagat.
Hindi po. Hindi po maglalabas ng indicator.
Ah, so hindi lalabas dun sa panel indicator natin.
Hindi dito po itong kable, sir. Eh.
So, syempre dito, hindi ko na hintayin mangyari yun sa kalsada. Kasi hassle na yon. Pag na-towing ka, magkano pa yon. So, mahirap. May times kasi may nakikita ko sa internet na pag ni-reverse, hindi na nagre-reverse. Paano kunyari nag-reverse ka sa isang highway, hindi ka na makaka-reverse ngayon. So, ang ginagawa lang ni Kuya is papalitan. Pero hindi ko papakita yung bushing siguro. Baka mamaya.
Ayun, sir. Ang pinakalak niya lang kasi goma. Kaya, opo, pag, pag sobrang haba ng panahon, sir, kasi nadudurog yung goma, nawala na yung lock.
Ang pinakalak niya yung goma.
Kaya may tendency po bumitaw.
Ah, pag, pag bumitaw na yung goma, wala na.
Wala na.
So, yun pala yun. Dahil lang sa goma na yan, if ever man may mangyari sa inyo, ik- pwede kayong ikatirek. No? So, sa manual, wala, ewan ko kung may ganyan sa manual, pero kasi sa akin, matic. Ilagay, i-comment nyo na lang si Walking Wrench o kaya si Ren. Yan. Nag-iba na sila ng shop ha. Dito na sila sa may Karuhatan na to, tabi ng B P I Karuhatan. So mas madali na. Before kasi sa house nila, medyo okay din naman doon. Mas maganda nga doon, peaceful. Yun nga lang, pag marami ng tao kay Ren, syempre masikip na. So yun yung pinalitan ni Kuya. Patingin nga ako niyan, Kuya. Yan na yun.
Ano po yan?
Ah, goma lang siya talaga. So ito na yon, yung pwede nyong ikatirek. So goma. So hindi ko ipapakita eh, kasi baka mamaya secret lang eh. So maganda, inquire nyo na lang. Ayan. So mas maganda i-inquire nyo na lang para just in case uh, maging safety.
So, nakabit na ni Kuya, no, ganun kabilis dito kay Walking Wrench. So, actually, malayo pa nga yung inikot ko kasi lumagpas ako ng Karuhatan exit, napunta ako ng C three. So, kasi, kaya hindi ko siguro di pwedeng i-disclose or siguro pwede, pero hindi ko na lang ilalagay. Kasi syempre, ang binabayaran dito is yung knowledge nung uh, nakatuklas ng gantong uh, pangmatagalang solusyon. So, isipin mo na lang kapag nasiraan ka ng ganito, shifter, ah, shifter bushing to, no? Shifter bushing, ayan, pwede kang tumirik dahil lang dito sa part na to. So, iwasan na natin. Kung may budget kayo, palitan nyo. Kung may iba kayong diskarte, palitan nyo na lang. So, ako kasi pinapalitan ko na lang sa kanila dito kasi trusted ko na sila rito. So, nilalak na lang ni Kuya. Yun na, binabalik na. Tsaka kanina, ano yan eh. Ayan na, tapos na. Kabit na. Hindi ko lang alam ha kung mind over matter lang to. Kasi gumaan yung pagkakaship ko. Ayan, try nyo yung inyo kasi dapat ganyan lang siya ka-basic. Ayan o. Kasi may time na ano eh, parang maganit, maganit na siya pag siniship mo dito. Doon nagre-reflect naman dito sa ating indicator sa panel gauge. Yun nga lang, medyo maganit na. Ayan. Ayan. So ngayon, smooth na siya. So smooth, smooth, goods na goods. So, ayan na nga, nakarating na nga tayo sa bahay. Ang ganda niya na ship ngayon. Oh, smooth na siya. Hindi na yung parang may ganit na may sabit. So, goods din yung napagawa ko na yan after nine years.
Eh, ano maluwag yung gulong nito, sir?
Ah, maluwang?
Maluwag. Di ba, tingin ko mo to?
Oo. Pero kumakalog naman siya, di ba?
Opo.
Paano pag-check nga nun ulit?
Yung ginagawa sa uh, ma may ano sa may yanig.
Ah, okay. Pag gano'n ang ano niya, tie rod na siya.
Ah, sa tyrant po.
Okay, so yun, tie rod issue na. So since twenty fourteen, ngayon lang ako nagpalit nito. Ayan, nakalift ako, tapos nakabakal. So syempre, maintenance din yun dahil sa road condition natin.
Lag na po siya. At the same time, sir, pag ginano nyo, may clearance na eh. Ano.
Ah, may ugo-ugo na.
Opo, may alog-alog na siya.
Alog na. Paano malaman ulit pag sira na? Ganyan na siya, flimsy.
Opo, wala na po. Hindi na.
Wala nang laban.
Opo. Tapos pag ginano sir, oh, may clearance na siya.
Ah, pag, inuga, pag hinila-hila, may clearance na.
Opo. Okay.
Ah, okay.
Ito na, sir.
O, okay pa yan.
Okay pa. <laughs> Dapat kasi pag pinitawan, naka-steady na siyang ganyan.
Okay pa yan. Sige nga, pagbitawan.
Ayan, wala na. Wala na. Wala na. <laughs> Wala na.
Walang kalaban-laban.
Wala na. Wala na.
<laughs> Yung ano.
Ito, sir.
Oo.
Pwede ba ba itong ano? Rack end?
Set yan, tayo sa niyo pag pinalitan.
Ah, ah, ito hindi, sir.
Sige nga, akalugin mo nga rin, kuya. Hindi, ito, ito, ito. Yung rack end niya.
Ano?
Ah, nagagalaw na.
Ah, dapat hindi, sir.
Oo, nung nagpalit ako sa Innova namin, hindi ko magalaw ng ano eh.
Hmm, matigas yung ano yan eh. Oh.
Ngayon ngayon, may play na. Tapos pag binaba mo pa yung rack end.
Oo, sir. Ayan, yung rack end.
Ayan, silyado. Si kuya na nagtanggal ng plastic. Ah, ganyan lang pala din. Ah, pares lang din pala.
Opo.
Ayan, di na yan magagalaw.
Alin po? Hindi ito, hindi ito sir. Tigas dito. Ah, maga magagalaw din, kaso lang, hindi katulad yung ganito.
Ayan. Oo, ayan. Ayan, hindi na.
Alin po?
Pag yan, kinalog, hindi na.
Hindi po. Tibay yan, oh.
Okay. Ah, ayan, magagalaw pa rin pala, pero makunat na.
Kunat. Opo, makunat.
Hindi kagaya kanina, pag binitawan, babagsak na tong ano natin, rack end natin.
Malambot.
Yan. So, ganyan pala talaga.
Ito, kahit yung isa lang.
Ayan, tapos na kami dito. So, ito na. Ayan, oh. Dapat kasi hindi siya gumaganyan. Ayan, kung nakikita nyo. Pagod na tong rack end ko. Tong tie rod, ganun din to. Ayan, oh. Hindi pa siya ganong gumagalaw na rin. Kasi dapat to hindi mo magagalaw to ng kamay mo eh. Ayan, nagagalaw na siya. So, nagpapalit na ako. So, since twenty fourteen, ngayon lang siya napalitan. So, maganda na magpapalit kaysa masiraan sa daan.
Kasi wala pang lock yung ano. Aayusin pa namin yan.
Ah, wala pa.
I, i-ano lang namin. Ibabalance pero dikit lang to sa ano, ah, sa maayos na balance niya. Pero kailangan mo ibabalance to.
Oo, oh, papabalance pa.
Opo. Didikit lang namin kasi yung gulong mo kakainin ng ano pagka makalimutan mo magpaano eh.
Okay.
Yan o, natural lang. Kasi meron pa rito hindi nagkita.
So, meron pa pala hindi nakikita sa ilalim. forty-five. So, ang shop nila Auto District. Dito ako tinuro ni Ren.
Two by prongs.
So, ngayon lang ako magta-try ng automatic. Yan, automatic na yung gamit namin. Ayan siya. So, titignan natin ngayon kung ano mangyayari kasi nagpalit ako ng ayan, rack and tie rod. Kasi nga, kalog na siya.
Camber measurement and adjustment.
So, pinagawa ko na rito kasi malapit lang din eh. Though Valenzuela pa to, tapat to ng San Miguel. Ayan.
Please fix the steering wheel lock.
Ngayon lang tayo magta-try ng automatic. So, yun yung initial, no? Plus zero point nine. Ano po?
Yung kaliwa mo sa harapan, yan din naka-align. Pag nag-green yan lahat yan, sir, naka-align na yan.
Ah, okay.
Iko-correct na lang yan.
Ngayon lang kasi ako mag-ano ng automatic.
Minsan kasi pag zero zero, minsan di na kayang habulin.
Ah.
Basta pumasok siya sa green, tolerable na yan.
Okay.
Pero pag nakapula, malayo.
Malayo pa.
Diyan na yung uupod ng gulong, diyan na yung kakapit.
Oo. Wala naman siyang Auto District. So, yan. Automatic yung ano ko, no? Ngayon lang ako gumamit nito. So, yan ginagawa. So, dapat pala daw mag-green. Kasi pag red, hindi daw yun pwede. Mauupod yung gulong mo. So, tapos na yung camber. So, ang hinahabol naman nila yung tinatawag na di makita eh. Hindi kasi ako lumalapit kasi may sensor. So, ang hinahabol naman nila yung toe. Ayan, dapat mag zero zero.
Alampasan nyo lang yan. Yan, sir.
Okay. So, may sinasabi siguro. Ano yung sabi mo kuya kanina? Dapat
Dapat pumasok siya sa green, tsaka ito kasi yung pinaka-tolerance niya, sir. Mula sa positive zero point seven two hanggang negative twenty-five, pasok po yung camber niyo dyan. Kaya din dito, positive thirty-five, pasok siya sa zero point seven two positive, yan, kahit mag-negative siya.
seven two. Ah, okay. So, dapat nandiyan siya sa beyond na yan na green.
Please fix the steering wheel lock.
Ito naman sa toe in toe out. Yan, sir. Hanggang negative zero point one, tsaka positive twelve yung pinaka-tolerance niya.
Okay, hanggang save.
Kaya pag pinag-plus yan, ang tolerance niya, positive four lang.
Cool.
So, goods yan.
All goods na.
Okay.
Print ko lang sir ah.
So, yun, no, natapos na rin ako, no, sa maintenance ng sasakyan ko. So, ang nagawa, tie rod, rack end, camber alignment, toe. Yan, camber align, tsaka yung toe na tinatawag, no. So, nag first time kong magpagawa or ngayon lang, no, dun sa automatic, yung computerized, no. So, okay naman din ang nagawa ng Auto District. Dun ako sa may ano eh, sa may tapat ng San Miguel, sa Valenzuela ako nagpagawa. So kung nakikita nyo, pantay yung manibela ko for the first time na ano. So hindi ko lang alam kung dahil ba sira na yung rack and tie rod ko, kaya ganun. Pero for the first time, pumantay yung aking manibela. So yun lang, uh, shout out kay Ren, kay Walking Wrench, kay Walking Wrench, no, kay Cal Carbulario, tsaka dun kay Auto District, no. Hindi ko nakuha yung mga staff nila kasi uh, focus sila sa pag-align camber doon sa toe. Focus sila eh. So okay naman yung naging performance nila or yung services nila doon. So may thirty days pala tong warranty. So sa Giga yata, matagal yata sa Evangelista. Pero dito kay Auto District, which is thirty days. So thirty days kung may kabig, kung hindi pantay manibela mo. Yun nga lang ang layo ko kasi Makati ako, tapos magpapawarranty ako dito pa sa uh, Valenzuela. So kung mag-expressway ako, ganun din, magbabayad na lang ako ng iba. Pero happy naman ako kasi pantay yung manibela ko. Yan. So yun lang muna, salamat. Yan yung mga car maintenance na kailangan nyo, no? Pag may, oh, may alog sa three o'clock, nine o'clock, twelve o'clock, six o'clock, pag nakalift, pag inaalog-alog. So yan yung mga hindrance mo pag may kotse ka. So kailangan mo rin talagang i-maintain yan. Kung hindi, baka mabunot yung rack end mo, pumiki yung gulong mo. So baka maaksidente ka pa. Basta tuwing nagpapa-change oil ka, total nakalift naman yon, isama mo na yan sa pagpapacheck para lang safety ka na hindi maabutan na masira yung auto mo. So yun lang, salamat.